Okay, good morning mga kaibigan. May tanong sa page natin, sa, sa YouTube channel natin, kung matatanggap ba ni Foodpanda kahit hindi nakapangalan sa kanya ang motorcycle. Dahil uh, i-send natin yung mga documents ng motorcycle na gagamitin natin sa pag uh, deliver ng pagkain dito sa Foodpanda. So kailangan yung baka sa isipan natin na kailangan talaga nakapangalan sa atin. So ang sagot natin dyan mga kaibigan ay hindi na kailangan na nakapangalan sa atin ang O R ng C R ng motor na ginagamit natin. At saka yung importante lang, updated ang O R at saka C R ng motor natin at nakarehistro po yan at hindi expire. Pangalawa, para for sure na walang sabit, so humingi ka ng tinatawag na uh, uh, letter na mula sa may-ari ng motor na nakapangalan sa O R ng C R na ito'y ginagap, pinagamit, pinagagamit niya sa iyo uh, bilang uh, sa pag-deliver ng pagkain uh, sa mga panahon na hindi ka pa nakakuha ng motor. So yan, yung sa akin, authorization letter lang yung hiningi ko dahil sa pag-apply ko, nakapangalan yung motor ko na ginagamit sa pag-apply doon sa aking ama, akong papa. So yan, yung ginawa ko, humingi lang ako ng authorization letter na to authorize na nako nga sa akin na uh, gagamitin ko yung motor niya sa pag-deliver ng pagkain. So yan, yung sagot natin kung pwede ba na hindi nakapangalan sa uh, sa'yo na ikaw ay mag-apply sa Foodpanda ang O Rs ng C, O R at C R ng motor mo. As long as uh, nakarehistro po ito at for sure, hingi ka na lang ng authorization letter mula sa, sa may-ari ng motor. Shalom po.